Anyong mga korikong, andito tayo ngayon sa may Paju City, dito sa may Galleli Gongwon. So ang restaurant na to, ang mga specialty nila is yung eel. Ayan, so mag-ihaw-ihaw tayo ngayon ng eel for today's video. So andito tayo sa may loob at napakalaki ng restaurant na to mga guys. So ang dami ditong pumupunta, kita niyo naman sa may parking sa may labas, punuan yan lagi. At ang napakalaki ng restaurant na to. So ang restaurant na to yan, freshwater eel. Ayan ang specialty nila dito. So tara na, upo na tayo. So ganito kalaki yung lugar na yan. Ayan. So may hanggang doon sa may likod, may mga kapihan din yan doon. So ayan, napakalaki. So bali dalawang building to. Ito yung loob niya. Ayan, so kahit napakalaki ng lugar na to guys, ang pinaka nagustuhan ko dito is yung ang bilis nilang iserve yung mga food. Ayan, sinerve na kaagad yung ating freshwater eel. At lalagay na yan ng uling. So ang bilis talaga. Kahit maraming tao, walang kahassle-hassle. So ayan, dito guys sa Korea, sikat na sikat kainin dito yung mga ganito, yung freshwater eel na to. Alam nyo kung bakit? Kasi yan, yung buntot na yan guys, yung kasabihan dito, pag kinain mo yan, <laughs> pampalakas daw ng junior yan. Ayan. So kaya naman dito tayo ngayon para lumakas yung ating junior. So sariwang sariwa siya guys, kita nyo naman may dugo-dugo pa. At ayan, ang bango. So actually, kapag order nyo nito, doon pa lang yan kakatayin. Kaya kita nyo naman fresh na fresh, may dugo-dugo pa yan. So medyo mahirap ang pagtanggal ng mga tinik niyan. At saka paghiwa niya. So kailangan na mabilisan sila dyan. So ito yung mga ating side dishes. Sausawan, ayan, mga fresh garlic, ginger para hindi siya masyadong malangsa. Ayan, may sarili din silang asin. So tara na, lapangin na natin yung mga yan. Lulutuin ko na siya sabay-sabay para isang kainan na lang. So ganito ang paghiwa niyan. Gupit-gupitin lang natin after natin mag-grill ng half cook. Ayan, tsaka i-grill natin siya. Itatabi-tabi natin siya doon. At yung mga kainin natin, tsaka natin lagay sa gitna. Yung restaurant niya pala na to guys, pwede kayong magdala ng mga pancha ninyo, ng kimchi ninyo, ng mga sausage ninyo, pwede nyo i-grill dyan. So ang bibili nyo lang dito bali is yung eel na yan. At doon sa may labas, meron silang parang mini mart doon. Doon kayo bibili. At pwede nyo nang lutuin yan. So ganito ang pagkain niyan guys. Lalagay nyo siya sa may sam, yan, parang samgyupsal. Sa may salad. Lagay nyo lahat ng pwede nyo ilagay dyan.
Lagay tayo ng kimchi, sauce, samjang, ayan. So, Korean na Korean ka kapag malaki yung bibig mo. Pag nasubo mo yun ng buo, ito. At isa pa, ayan, lagay natin sa may, dip natin dito sa may parang teriyaki sauce nila. Yan yung talagang perfect na sauce dyan. At syempre, babalutin na naman natin yan. Lagyan natin ng pickled ginger. Syempre, hindi mawawala yung kimchi dyan.
맛있어.
And then yung bawang, pampabango ng hininga. Yun. Ayan guys, nagdala rin tayo ng ramyun. Pwede kayong gumawa ng ramyun dito. So hindi lang ihaw-ihaw, no? Pampaano yan? Parang pampahimagas yung ramyun na yan. Lagi ang kinakain ng Korean after ng pagkain, ng meal. So ayan, pwede rin tayo mag-ihaw dito ng marshmallow para sa mga bagets.
It's so yummy.
Yan, ayan pinaka-favorite niya lang dyan, yung marshmallow. And then syempre, after ng mga kainan na yan, dito sa Korea, after kainan, so mag-coffee tayo. Dito lang sa tapat ng restaurant na to, itong Sasum Coffee. Pagdala niyo yung resibo ninyo, bibigyan kayo ng 20% discount sa lahat ng orderin ninyo. So dito na tayo magkape, wag na tayo lumayo. Yan, napakaganda rin ng loob. Yan, napakaliwalas. At syempre, ito na yung ating order. May coffee, mga juice, yan, para sa mga bagets. So ayan guys, thank you for watching. And kung taga Paju kayo, kung gusto nyo kumain ng mga Jango, number 1 dito sa Paju itong Jango place na to. So punta na kayo. Annyeong!
달아.
통산. 이거 먹을 거야? 아니야, 나 괜찮아, 괜찮아. 그냥 이거 먹고 싶으면 이거 먹어. 이거 먹을래? 어?